Hello guys, nag-snow. Wala, nagkusog ang snow. Oh my God. Nagkusog. Wala, nagkusog. Yan guys, nikusog ang snow. Wala tayong payong. Naabutan ng snow sa daan. Oh my God. Ah! Wala. Woo. Nag-go pa naman. Ay, go. Woo. Snow. First drop of snow in Korea. Woo. Patay. Magsusurf ako mamaya. Hala. Ang lakas ng snow. <laughs> Oh my gulay. Mm. Ang lakas ng snow. Ay! Alam, maliliit. Hindi maliit ani ron ba? Ay, go na. Uy, kakusog sa snow. Oh my God. Ala, patay. Paano na to? Oh my God. Oh my God, ang lakas sa snow. Uy, sao. Ano na to? Ay! Ang lakas ng snow. Hindi ko na makita. Oh my God. Break, break. Ang lakas ng snow, guys. Basang-basa eh. Oh my God. <laughs> Oh my God.
Ay. Ah! Wala, basa ko na. Ah! Ah! Piste. Ah! Oh my God. Ay! Kawawa. Litchi. Naabutan ng snow sa daan. <laughs> Buwa. Ay, kana. Nayabag naman eh. Ay. Struggle is real. Oh my God. Ay. Yung bike ko na. Sa wakas, naabot na ko. Oh my God. Grabe, snow. Kusog kaayo. Oh, yan. Grabe. Kusog sa snow eh. Ay, naabutan talaga akong sa snow sa labas. Oh, ala, sige. Bagsak pa more. Magsawa ka dyan. Kaya nasa loob na ako. <laughs> Ay, ko. Tanawa. Snow, snow, snowflakes. Oh, hala. Tanawa. Grabe, oh. Ay, suga. Suga, oh. Grabe kanina. Lusor, lisura itanaw, eh. Walay kuan, payong. Hmm. Ayan, guys. Lamig. Nag-snow gyapon. Oh my God. Oh. Maniod to sa ta. Na. Wa gyapon na human ang snow ba ganina ra ni. <laughs> Terus ayo. <laughs> Ang lamig. Yata. Ang lamig.
Ang hirap kanina ba magbike tapos yung mata mo ba maano sa snow. Naabutan talaga, talaga ako kanina kasi di ba nag-stop. <laughs> Ang lamig.
Inabutan din ako doon pagtawid.
Pagtawid mo di- dito?
Doon, doon pa sa pababa.
Oo, lumakas na. <laughs> Baba ni guys. First time ko na ano, dito na experience na November. Dati talaga mga December fifteen, mga ganyan.
First na kang mawawala din yan.
<laughs> Kurog. No.
Oo.
First time mo rin na mag-snow pa? Dapat magbunit ka. Mamanhid yung ulo mo. <laughs> Struggle is real talaga. Oh. Di maghinay ta dire kay mga tulimbang ta. Magmarites sa, sa kabilang kapitbahay. Daming snow nito. Walang tigil ang snow. Snow naman. Walang katapusan yung snow dito ah. Wow. Grabe oh. Time check, alas sais ng gabi. Oh, may kulay. Grabe. Ano na dito <laughs> yung snow.
응.
Hmm. Ang snow. Wow. Grabe ang snow diri guys. Oh. Wow. Grabe. <laughs> Grabe ang snow disa. Naghantod gabi gyud ang snow diri oh. Oh. Nindot kay tan-awon. Oh, nag-snow na gyapon. Wow. Baga kaayo eh. Baga kaayo ang snow. Hmm, nindot kaayo tan-awon eh. Ano ang mga kahoy. Hmm, balik na ta sa agi kay atong bike nabilin. Hmm. <laughs> Hmm. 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 Grabe. Dito siya tan-awon hantod jud siya tumoy didto.
Ang atong bike. <laughs> Diri ah. Delikado magbike ba? Slide kaayo. Hmm. Hmm. Dangog na kaayo guys. Hmm. Ang bike. Dangog na kaayo ni. Hmm, sige pag tagak-tagak ang snow. Hmm. Hmm. Dangog. Hmm. Nag-snow pa. Hangtod pa di ugma. Hmm. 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 Hello guys, maayong gabi sa tanan. O yan guys, ito yung mao ni ang view sa snow diri. Oh, first snowfall. <laughs> Nice kaayo daghang nagduwa-duwa. Ana pa yung mga bata nagduwa-duwa oh. Gabii na guys kay mapoy paggawas nato. Ani, nindot kay view. <coughs> Hmm. Baga kay snow ba kay first snow, baga kay snow diri. Hmm, nice kaayo. Wow.
Ayan o. Anong sinasakyan nyo, bus? Nasaan ba kayo?
Wow, nice kaayo.
Ano daw bus?
Hmm. Baga kayo, baga kayo kung snow guys karon oh. Sa bangko pa lang ni. <laughs> Oh, baga kaayo. Grabe katugnaw ani guys. <laughs> Mm. Mm. Mo ni diri sa amo ang an sa park. Mm. Naghapon, naghapon jud ang snow guys, grabe. Murag dumakamot. Mm. Nice kaayo. Di ba? Matagal pa tumatunaw. Tagal pa. Wow. See? Mm. Dugay pa kay di matunaw guys. Kasi mga yug snow dira. Mm. Nag-snow pa jud ugma. <laughs> Grabe. Ayan. Hana man to sila si kuan. Hmm. Dugay kay natunaw ni. Abtan pa ni pila ka adlaw. Delikado atong bike ani makaliring ta. Hmm. Kapit na kapit. Hmm, diba guys. Ang akong pong Christmas tree didto, uh, gasnow pod. Nindot pod akong Christmas tree kay nagasnow pod. Hmm, may bata nang duwa diri oh. Hello guys, oh, mo ni ang akoang ang Christmas tree. Nag-snow pod siya, oh, di ba? <laughs> Oh, ayan oh. Mo ni akong Christmas tree. Oh, mo ni siya. Mo na ni ang final. <laughs> Oh, nag-snow pod kay naa man diri sa Snow Wonderland.
Oh, ayan guys, thank you for watching guys. At ingat kayo palagi saan man kayo banda dito sa buong lugar. Ayan guys, thank you. At nagpapasalamat din ako sa mga aking mga um, subscribers. Thank you sa lahat sa pagsubaybay. Ingat kayo palagi. Ayan, God bless. Advance Merry Christmas. Thank you for watching.